Tingnan, ang aso ni Heart Evangelista na si Panda, suot ang Bulgari Serpenti Viper Necklace. Kamakailan lamang, nakatawag pansin si Heart sa mga netizens sa isang Instagram post kung saan ibinahagi niya ang larawan ng kanyang alagang aso na si Panda. Sa unang tingin, parang simpleng larawan lang ito, ngunit mabilis na napansin ng mga netizens ang napakaluho na kwelyo ng kanyang fur baby, walang iba kundi ang iconic Bulgari Serpenti Viper Necklace. Sinamahan ni Heart ang larawan ng caption na "Heiress," isang corona na emoji, at ang hashtag na #AspinClub. Kung hindi mo pa alam, si Panda ay isang 9 na taong gulang na babaeng aspin na nirescue ni Heart mula sa Nasugbu, Batangas. Bilang isang masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan at kapakanan ng mga hayop, nag-ampon na rin si Heart ng 4 pang aso at 3 pusa sa kanyang tahanan. Sa paglipas ng mga taon, naging paborito ni Heart ang pag-accessorize ng kanyang mga alaga gamit ang mga mamahaling accessories. Sa pag-scroll sa Instagram page ni Panda, na mayroong mahigit 66,200 followers, makikita ang koleksyon ng mga pet accessories mula sa mga luxury brands tulad ng Prada, Hermes, Dior, at marami pang iba. Reaksyon ng mga netizen sa aso ni Heart Evangelista na naka-Bulgari Serpenti Viper Necklace. Mabilis na nag-viral ang mga larawan ni Panda suot ang Bulgari Serpenti Viper Necklace sa social media. Hindi naman kasi araw-araw makakakita ng asong maisuot na isa sa pinakapinapangarap na piraso sa high jewelry market. Dahil dito, sumunod ang ilang fur parents at nagbahagi rin ng mga larawan ng kanilang mga alaga na maisuot na alahas. Tingnan ang mga cute na entry sa ilalim ng hashtag na #HeartMademedothis. Bilhin ang Bulgari Serpenti Viper Necklace, gaya ng suot ng aso ni Heart Evangelista na si Panda. Ang Serpenti Viper Necklace ay isang icon ng Bulgari. Ang sopistikadong piraso, gaya ng suot ni Panda, ay gawa sa premium 18 EQ white gold na napapalamusya ng full pave diamonds. Ang Bulgari Serpenti Collection ay unang ipinakilala noong 1948. Mula noon, maraming internasyonal na A-listers tulad nina Elizabeth Taylor, Naomi Campbell, Anne Hathaway, at Zendaya ang madalas na nakikitang may suot ng mga piraso mula sa iconic na linyang ito.